Matapos ng All-Star Game kung saan nanalo po ang Eastern Conference mga idol, eh pag-usapan muna natin ang mga dating laro. Syempre, wala pa namang mga games eh. Kaya ito ang napili natin, ang naging laro po ni Jonathan Kuminga almost 1 month ago na, noong January 30 kontra sa Philadelphia 76ers. Ang ganda kasi ng laro niya dito mga idol. Naging posible itong play na ito dahil malamang kay Steph. Tignan nyo naman, ang taas ng pick nito ni Kuminga at agaran siyang inipit, which benefits tong si Kuminga. Sino ang tumatao sa kanya? Wala na. Classic short roll play to ng Warriors na mamumroblema talaga ang depensa dyan. Tong si Pat Bev, eh hinulaan na ngang ipapasa ni Kuminga rito kay Podziemski, pero nagkakamali siya. And gamit na gamit talaga ni Kuminga ang kanyang athletic ability being one of the bounciest players ng liga. Bumali lang siya kontra rito kay Embiid. Okay din tong ginawa ni Coach Kerr na may mga ginawa na rin siyang play para kay Kuminga. Lalo pa at athletic talaga tong player na to. Nabasa na rin po ng Sixers tong play nila at makikita mo si Korkmaz na nag-switch na kay Kuminga. Akala mo okay na eh, no? Pero kasi nakatalikod si Korkmaz doon sa may hawak ng bola and again, gamit na gamit na naman po ni Kuminga ang kanyang athletic ability. Ang kagandahan pa rito kay Kuminga mga idol, eh ngayon-ngayon lang naman to nagkakaroon ng kalayaan talaga sa opensa. So kung dito hawak niya ang bola tas asa gilid niya lang si Steph, pwedeng ibigay niya lang yung bola dyan, di ba? Pero hindi. Nag-decide siya na atakihin tong depensa at nung pinagpag niya lang tong si House, asa na po yung help defenders, di ba? Si Embiid, nakatayo lang dyan si Pat Bev na late, wala, hindi na nga nila nagawan pa ng defensive plan. Speaking of kalayaan, ang dami na po nitong dribble para sa klase ng opensa ng Dubs. Si Oubre, nakadikit na lang din kay Curry kasi syempre, Curry yan. And pwede rin talaga na i-hand off ni Kuminga tong bola kay Curry na parang siya si Draymond. Pero tong ginawa niya eh parang taliwas talaga sa ginagawang ball movement pati player movement ng Dubs. Makikita nyo rin dito na hindi talaga very Warriors yung galawan nila and hindi naman din masama yun gaano. Kung sky high naman po ang kumpiyansa nito ni JK, eh magbebenepisyo siya sa mga single coverage na nakukuha niya. Itong apat na hindi hawak yung bola ay wala man lang movement din, walang mga screen at pinapanood lang na dumiskarte si JK. Okay sana to, kaso na travel siya. And nagbenepisyo talaga siya sa depensa na ginagawa kay Curry this game. Naka 37 points po itong si Chef Curry. Kaya wala pang nangyayari, dinouble team na siya. At ayun, nalibre na naman po si Kuminga. 31.7% nga lang to sa tres ngayong season mga idol, which is kung mas mataas sana yan ay mas delikado ang Dubs. Mabuti na lang at maliksi talaga si Kuminga, nanigas na lang si Tobias Harris dyan noong umatake siya. Again, Kuminga ISO. Alam nyo kung sino yung naaalala ko na binibigyan din ng mga ganyang ISO sa Warriors? Itong si KD dati. Very good isolation player talaga si KD and ganyan siya na binibigyan din ng kalayaan na kumana nung sarili niyang tira. Same goes ngayon kay Kuminga at na-foul na naman siya.
Earlier this year nga mga idol ay lumabas nga ang balita na nawawala na raw to ng faith sa kanyang coach na makukuha niya ang kanyang full potential under sa kanya. Pero ever since nga lumabas ang balita na yan ay ballin na talaga si JK. 20.6 points, 5.7 rebounds, 2.8 assists, and 0.8 steals per game. At naglalag ng 31 minutes per game. 18 games yan mga idol. So mukhang sinadya rin talaga ni Coach Kerr na bigyang priority ang mga minuto ni Kuminga at nag-pay off naman to. Efficient at consistent play ang pinapakita niya sa Warriors at nagkakapag-asa rin sila sa stretch na ito dati na struggle malala ang kanilang team. Ngayon, 8-2 ang Dubs sa huling 10 laro nila bago ang All-Star break. More chances talaga ang binibigay at pinapakita niya kung sino siya. Ano po ang masasabi niyo sa video natin ngayon mga idol? Ilagay niyo lang po ang inyong mga komento sa ating comment section sa baba.
Kung nagustuhan nyo po ang ating video ay pakipindot na lang idol ng like button, mag-subscribe ka na rin sa ating channel at ako nga pala si Jonas PB and as always, hanggang sa muli.